Finally, nakita na natin si MamaDog pero mukhang nanganak na siya. Pero ang tanong, saan na kaya napunta ang mga puppies niya? Alam niyo ba guys, lately, itong si Mama Fiona palagi nang andito sa atin sa loob ng mansyon. Nitong mga nakaraang araw kasi, napansin nga natin na palagi siyang tumatambay dito sa gilid ng mansyon natin sa labas. Kaya naman sabi ni Mother, buksan daw natin palagi yung ating gate tapos let's see kung makakapasok si Mama Fiona sa loob. At ang nangyari nga, tuwing iniiwanan natin yung gate, talagang diretso pasok si Mama Fiona dito sa atin. Yun pala guys, kaya rin siya pumapasok dito at kaya rin siya nagtatambay dito sa gilid ng mansyon dahil naiinitan nga siya. Alam din naman kasi nating lahat na sobrang tindi talaga ng init, kaya naman eto si Mama Fiona, hinahayaan natin siya dito sa loob. Sabi nga ni Mother, wala din naman daw kasi talagang ibang mapupuntahan itong sina Mama Fiona at yung family niya. Kasi nga syempre sobrang init sa labas. Pero nabanggit ko rin naman sa inyo noon na si MamaDog at si Lola Dog hindi pa rin talaga natin nakikita kung saan nanganak. Actually, si Lola Dog sure tayo nanganak na sa, pero si MamaDog hindi pa nga natin ulit nakikita mula nung umuwi ng Mindoro si Mother. Tapos yung kapatid nga ni Mama Fiona, sobrang mailap rin naman siya at hindi mo talaga mapapasok dito sa loob ng mansyon. Si Mama Fiona kasi kaya lang rin naman siya pumapasok dito dahil nga syempre nakapasok na rin siya dito noon at dito siya nagpagaling. Kumbaga kahit papano feel niya na safe rin naman siya dito sa loob, yun nga lang talaga hindi pa natin makuha yung buong tiwala natin sa kanya. Pero sabi nga ni Mother, okay lang yun at ang mahalaga ay may napupuntahan nga daw itong si Mama Fiona tuwing naiinitan siya. Kahit nga kapag andito na siya sa loob guys, hindi naman natin sinasarhan yung pinto para kahit sinong doggy nga ang gusto makapagpahinga ay makapagpahinga rin dito sa loob ng mansyon. Anyway, speaking nga pala of MamaDog, nung kinagabihan, eto si Mother naghahanda nga siya ng pagkain na iiwanan sa labas. Nabanggit ko rin naman kasi sa inyo sa previous video na eto nga si Mother nagiiwan palagi ng pagkain sa labas bago siya matulog. Pinupuno nga niya yung mga pakainan doon para ma-make sure na kapag may aso na dumaan dito at pumunta dito sa atin, may makakain sila dito sa labas. Pero ngayon nga, habang magpupunta si Mother dito sa labas para mamigay, napansin nga niya na nandito talaga si MamaDog. Kaya ayan, kung mapapansin nyo, napabalik talaga siya dyan. Di nga siya agad nakapagbigay dyan ng food kahit may nag-aabang na ng food na ibibigay niya kasi talagang gusto nga niya makakuha ng pagkain na ibibigay kay MamaDog. Mamaya makikita nyo kung bakit guys, kasi tingnan nyo si Mother, kumuha nga siya ng tirang pagkain dito sa lamesa kasi gusto nga niyang ihalo dito sa dog food na dala niya. Well, itong pagkain na to, katatapos lang rin kasing kumain ng ating mga kuyas tapos may tira nga sila na talagang isama ni Mother ito sa food ng mga doggy sa labas. Sana nga ihahalo niya lang sa lahat ng pagkain, pero ito nga mapupunta ito dito sa nakita ni Mother na doggy na nandito sa labas, which is si MamaDog, at ay nilagay na nga niya sa pakainan niyan tapos sinamahan niya rin nga yan ng konting dog food syempre. Kinayod niya nga ka talaga guys yung laman ng pinakaplato na yan kasi mahalaga na makakain ng marami si MamaDog. After nga nun, ayan, nilagyan na rin niya ng pagkain yung iba pa nga mga pakainan na nandito.
Syempre, para sa iba mga doggies nakakain dito, tapos inilapit niya nga kay MamaDog yung pagkain na yan. Eto na nga guys kung bakit mahalaga na marami yung kain ni MamaDog kasi tingnan niyo yung nipples niya. Kung mapapansin niyo, lawlaw na talaga yan guys at maliit na rin yung tiyan niya. Ibig sabihin niya, nanganak na naman itong si MamaDog. Diyos ko, sabi ko parang kailan lang nung na-rescue natin si Brindel at yung dalawa pa niyang kapatid. Yes, anak po ni MamaDog si Brindel. Pero ngayon ito na naman nga at nanganak na naman siya.
Pero
Ay, Diyos ko naman. Tapos hindi talaga natin alam kung saan siya nanganak. Di na naman tuloy mapakali si Mother at gusto niyang malaman kung saan ba nanganak itong si MamaDog. Kasi nga syempre kailangan nating ma-make sure na safe sila. Lalong-lalo na nga ngayon na sobra yung init.
kasi
Kasi kung mga adult dogs nga guys ay napapahamak dahil sa init, Diyos ko, lalong-lalo na nga ang mga maliliit na doggies or mga puppies. Kaya asahan nyo na guys ang video ng paghahanap natin sa mga puppies ni MamaDog at ni Lola Dog guys, ha? Kasi talagang hindi makakatulog si Mother araw-araw or este gabi-gabi hanggat hindi natin nakikita ang mga puppies nitong sina Lola Dog or si MamaDog. Pero syempre kung makita naman niya ni Mother, hindi naman niya gagalawin yung mga yan kung alam niya na safe naman yung kinalalagyan nila. Pero kung hindi nga safe ang mga puppies from other predators or from sunlight, talagang kailangan natin silang tulungan.
pero syempre, gaya ng ginawa natin noon kay MamaDog at kay Mama Fiona, hindi naman natin talaga inilayo sa kanila yung mga puppies nila.
Minimake sure lang din nga natin talaga na safe ang mga puppies. Tapos syempre, pinupunta-puntahan pa rin sila ni Mama Fiona or ni MamaDog.
Dahil
Dahil syempre, alam naman natin na kailangan pa talaga ng mga puppies ang kanilang mga ina hanggat hindi pa nga sila bumubutaw or hindi pa kumakain.
and
Anyways, ayan lang nga guys, kumakain na rin nga dito itong iba mga doggies. Tapos nung maubos nga yan, dinagdagan ulit ni Mother yung mga food para kung may dumayo man ditong ibang doggy mamayang gabi, may makakain rin sila. Tapos bukod nga kay MamaDog, gusto rin talaga makita ulit ni Mother si Lola Dog. At syempre, kailangan din natin siyang sundan kung sakasakali man na pupunta siya dito. Para nga malaman natin kung saan ba